Maging totoo tayo, ang pagtataksil ay hindi basta-basta na lang nangyayari. Unti-unti itong nabubuo, parang tagas sa bubong na hindi mo agad napapansin, hanggang sa biglang bumagsak ang buong kisame. Pero ito ang hindi sinasabi ng karamihan, ang babaeng nangangaliwa. Hindi iyan nangyayari ng walang palatandaan, hindi ito tahimik, hindi ito malinis, at lalong hindi ito nangyayari ng walang bitak sa pundasyon. Ang problema, maraming lalaki ang binabalewala ang mga bitak na iyon. Akala nila, abala lang siya, pagod lang siya, kailangan lang ng kaunting espasyo. Pero sa likod ng mga palusot na yan, may isang lalaking alam sa puso niya na may mali. Wala lang siyang lakas ng loob para sabihin ito ng malakas. Kung naranasan mo na yung pakiramdam na parang may humampas sa bituka mo, yung tahimik, pero matinding kaba na may mali talaga. Para sa'yo ito, dahil kapag ang babae ay nagtaksil, lagi at uulitin ko, lagi siyang may iniiwang bakas sa putikan. At ngayon, isa-isa nating susundan ang mga yan. Simula tayo. Palatandaan, pro one, nag-iiba ang atensyon niya, pero kunwari hindi, hindi mo kailangan ng doctorate sa psychology para maramdaman ito. Nag-iiba ang vibe, isang araw mainit siya, interesado, at parang tunay na kasama kinabukasan para kang kausap na estrangherong kamukha lang niya. Hindi na siya nagtatanong kung kumusta ang araw mo, hindi na siya tumatawa sa mga kwento mo. Ni, hindi na niya maalala ang mga bagay na dati, kusa niyang iniisip. At kapag binanggit mo ito, sasabihin niya, iniisip mo lang yan. Pagod lang ako, ang seloso mo naman. Pero ito ang totoo, kapatid. Ang babaeng unti-unting lumalayo, hindi basta umaalis. Lumalayo siya kapag ang emosyonal niyang atensyon ay napupunta na sa iba. Pwedeng ibang lalaki, pwedeng isang pantasya, o baka simpleng kagustuhan lang na makatakas. Hindi ka na ang pokus niya, at iyon ang unang tunay na bitak. Palatandaan number two, nagtatago na siya ng maliliit na bagay. Hindi sa kama nagsisimula ang pagtataksil, nagsisimula ito sa katahimikan. Dati kwento siya ng kwento tungkol sa mga kaopisina niya. Ngayon, mahaba raw ang araw niya, pero ayaw niyang sabihin kung bakit. Dati, nakapatong lang ang phone niya kahit saan. Ngayon, palaging nakatalikod ang screen o hawak-hawak na parang may sikreto ng gobyerno. Dati pinopost ka niya, binabanggit ka niya, ipinagmamalaki ka. Ngayon, parang single siya sa social media. At kapag tinanong mo, ikaw pa ang masama, seloso ka, kontrolado ka, toxic ka.
Pero ang totoo, nagiging dalawa na ang mundo niya, isang siya na kasama ka at isang siya na unti-unting lumalayo. Kapag ang babae ay nangangaliwa, nagiging illusionist siya. May panlilinlang sa isang kamay at panlilinlang din sa kabila. At kung iniisip mong nababaliw ka, yan ay dahil eksperto na siya sa emotional gaslighting. Pero sa kaibuturan mo, alam mo, palagi mong alam. Palatandaan, number three. Nawawala o nag-iiba ang intimacy. Isa sa mga pinakamalalakas na senyales ay ang nangyayari o hindi na nangyayari sa kama. Minsan bigla siyang malamig, walang gana, parang ang hirap mong hawakan, o kabaligtaran, masyado siyang mainit. May bago siyang galaw, may enerhiyang hindi mo pa nakita dati. At ito ang twist, pareho silang senyales, dahil kapag ang babae ay nangangaliwa, hindi lang katawan ang ibinibigay niya, inililipat niya ang intimacy currency niya. At ang pera na yan pwedeng matuyot pagdating sa'yo o sobra-sobra para itago ang totoo. Ang sex ay nagiging gawain, palabas o paraan para gumaan ang konsensya niya. Pero bihira na itong totoo at mararamdaman mo yan. Hindi habang ginagawa ninyo iyon, kundi pagkatapos, yung wala. Yung parang nakikipaghalikan ka sa salamin, hindi yan pagmamahal. Yan ay tira-tira ng pagtataksil. Palatandaan na number four, naghahanap siya ng away na walang saysay. Napansin mo bang dumadami ang mga hindi maintindihang away? Nakalimutan mong mag-reply habang nagda-drive ka. Ngayon, parang pinagtaksilan mo ang buong bansa. May pinggan kang iniwan sa lababo. Ngayon, hindi ka na raw nakikinig, hindi mo raw siya nakikita. Pero kapatid, hindi tungkol sa pinggan ito. Ito'y emotional displacement. Galit siya. Pero hindi sa'yo, galit siya sa sarili niyang konsensya. Kadalasan, ang babaeng nangangaliwa ay gumagawa ng distansya sa pamamagitan ng mga away. Bakit? Dahil hindi komportable ang guilt, ayaw niyang maging kontrabida sa sariling kwento. Kaya binabaliktad niya ang script, ikaw ang nagiging masama. Self-Justification one hundred one. Kapag ikaw ay malamig, malayo, o masyadong toxic, pakiramdam niya ay may karapatan siyang tumingin sa iba. Hindi na raw iyon pagtataksil, pagkilala na raw iyon sa sarili. At bigla, ikaw ang dahilan kung bakit siya lumayo. Gaslighting na binalot sa huwad na empowerment. Pero, huwag kang paloko, hindi ka nakikipagtalo sa taong nakalabas, na ang isang paa, pinagmamasdan mo lang at pinipili mong manahimik kaysa sumali sa gulo. Palatandaan Devacon five, wala ka na sa plano niyang bukas. Ito ang pinakamasakit dahil tahimik ito. Subtle.
Parang usok na unti-unting bumabalot. Dati, magbakasyon tayo. Ngayon, gusto ko sanang mag-travel. Someday. Dati, pag nagkabahay tayo, ngayon iniisip kong lumipat. Dati kasama ka sa lahat ng paglago niya. Ngayon sarili lang niya ang binabanggit, gusto raw niyang maghilom. Pero hindi ka naman niya isinasama sa proseso. May future siyang iniisip, pero wala ka na ron. At kapag binanggit mo, sasabihin niya, grabe ka naman, masyado mong dinadamdam. Kailangan ko lang ayusin ang sarili ko. Pero sa likod ng mga salita may isang katotohanan. Plano na niyang umalis. Emosyonal na siyang nakakalas bago pa man siya pisikal na lumayo. Kaya mo nararamdaman na parang multo ka sa sarili mong relasyon. Kaya ganun siya tumingin, parang wala ka. Kaya parang nasa limbo ang pagmamahal mo. Matagal na siyang nakaalis. Di mo lang agad napansin. Pero huwag kang magmakaawa. Huwag kang makipag-bargain. Dahil kung kailangan pa niyang iwan ang sarili para mahanap ang sarili, hindi ka talaga niya minahal. Ang pagtataksil ay hindi aksidente. Ito ay isang proseso. Hindi nangangaliwa ang babae sa oras na may nahalikan siyang iba. Nangangaliwa siya sa oras na nagdiskonekta siya sa iyo emosyonal at ayaw na niyang bumalik. Lagit, laging may palatandaan. Pero kailangan mong magkaroon ng lakas ng loob para makita ito at tapang para lumayo kapag nakita mo na. Dahil ito ang masakit na katotohanan. Kapag hinayaan mong yurakan ang boundaries mo ng isang beses, tinuruan mo silang, ulitin ito, manatiling mulat, manatiling matatag, at tandaan ang tunay na lalaki, hindi nagmamakaawang manatili sa lugar kung saan unti-unti na siyang tinataboy. Comment kalinawan kung tumama sa iyo to at kung sawa ka ng maghinala, mag-overthink at duda sa kutob, mos mag-subscribe ka. Dito patalasin natin ang isipan, hindi tayo habol sa anino.